Ang asul na liwanag. Sa totoo lang, ano ang asul na liwanag? Ang asul na liwanag ay ang liwanag na nagmumula sa lahat ng ah, mga screen ng cellphone at smartphone at ah, pati na rin sa mga laptop, iPad at iba pang mga tab. Ah, gayon din, sa ilang antas, kahit mula sa mga screen ng telebisyon o monitor. Ang partikular na asul na liwanag na ito ah, sa agham ay walang tiyak na kaugnayan sa cancer. Ngunit siyempre, nagdudulot ito ng iba pang mga issue tulad ng pagkawala ng tulog at ah, pagkawala ng konsentrasyon, sakit ng ulo at ah, iritabilidad mo dahil ang mga tao ay sobrang nakatutok sa kanilang mga cellphone na ah, hindi, nawawalan sila ng tulog. Siyempre, isa sa mga napakahalagang bagay ay ang pagkagumon. Nakita ko ang mga kaso kung saan ang mga pasyente ay nagsasabing hindi sila makatulog sa gabi. Bakit? Dahil sila ay adik sa kanilang mga cellphone and, at ang L asul na ilaw na inilalabas ng mga cellphone o ng iyong mga smartphone ay maaaring magdulot ng maraming problema sa pagtulog at maraming issue sa pag-iisip. Ngunit pagdating sa cancer, hindi ah, wala pang siyentipikong ebidensya sa mga ngayon. Ito ay isang patuloy na larangan. May ilang o mga pananaliksik na isinasagawa at sana sa malapit na hinaharap kung may kaugnayan sa paggamit ng um, bla pagkakalantad sa asul na ilaw at uh, sa kaugnayan nito sa kanser, kailangan pa nating tingnan iyon.